Magsitayo ang lahat para sa ating panalangin. Unahan mo, Ginoong Justin Lloyd. Magandang umaga, mga bata. Kumusta kayo sa araw na ito? Mabuti naman. Gagaling ko kayong makilala ay, ay na, nasa kayo na kayo sa mabuting kalagayan. Handa na ba kayo sa ating aralin? Bago, bago tayo magsimula sa ating klase, magkaroon muna tayo ng kunting sayawan. Maaari ba yun, mga bata? Wow, ang galing naman niyo sumayaw. Masaya po ang lahat. Sa ngayon, magkakaroon muna tayo ng pamantayan sa loob ng ating klase. Basahin mo. Pamantayan sa, sa loob ng klase. Makinig ng mabuti. Ang guro ay nagsasalita. Makilahok sa oras ng talakayan. Itaas ang kanang kamay sa sagot o may katanungan. Sundin ang mga direksyon. Pakilahok sa mga pagkatang gawain. Meron ba kayong naalala sa ating tungkol sa ating karaan klase ng
Bago natin ipagpatuloy ang ating talakayan, nais ko munang magtanong kung ano ang paksa ang tinalakay natin sa nakaraang diskusyon. Magaling! Ano ang pandiwa? Magbigay nga ng halimbawa.
one,
Ang mga halimbawa ay salitang nagpapakita ng tunog tulad ng tumakbo at kumain.
one,
Magaling! Mga bata, meron pa akong mga katanungan. Okay, sir. Ano ang pang-uri? Pagbigay ng halimbawa. Ang pang-uri ay naglalarawan ng katangian ng tao, bagay o pangyayari. Halimbawa, mabait at maganda, matangkad.
five, two,
Tama! Ano ang halimbawa ng pang-abay ng pamamaraan? Maingat, magalang, mabilis.
Magsitayo ang lahat para sa ating panalangin.
Tama!
Unahan mo, Ginoong Justin Lloyd.
Palakpakan naman dyan.
Kumusta kayo sa araw na ito?
Ano ang halimbawa ng pang-abay na panlunan?
Mabuti naman. Gagaling ko kayong makilala ay, ay na, nasa kayo na kayo sa mabuting kalagayan.
Tama! Ano ang halimbawa ng pang-abay na panahon? Tama! Paano makakatulong ang pang-abay sa pang paggawa ng malinaw na pangungusap?
Handa na ba kayo sa ating aralin? Bago, bago tayo magsimula sa ating klase, magkaroon muna tayo ng kunting sayawan.
Tama! Magaling! Bakit mahalaga ang tamang pakikitungo sa kapwa?
Maaari ba yun, mga bata?
Tama! Ma Ipakita ang larawan sa batang tumutulong sa matanda.
Wow, ang galing naman niyo sumayaw.
Magaling! Paano niya mag magtulong? Tumpak!
Anong klaseng pang-abay ang ginagamit sa pangungusap na ito?
Magsaupo ang lahat.
Magaling!
Sa ngayon, magkakaroon muna tayo ng pamantayan sa loob ng ating klase.
Bakit mahalaga ang paggamit ng tamang pang-abay gamit ang tumutulong sa iba?
Basahin mo.
Tama!
Pamantayan sa, sa loob ng klase.
Paano ipakita ang bata ang kanyang pakikitungo sa kapwa pamamagitan ng pagtulong?
Makinig ng mabuti. Ang guro ay nagsasalita. Makilahok sa oras ng talakayan.
Magaling! Ano ang ibig sabihin ng pagiging mag-ingat?
Itaas ang kanang kamay sa sagot o may katanungan.
Mahusay! Ano ang maaaring mangyari kung hindi mahalaga ang isang tao?
Sundin ang mga direksyon. Makilahok sa mga pagkakanggawain.
Magaling! Paglalahad. Pagkatapos ng talakayan, magkakaroon ng mag-aaral ay kinakailangan naniniwala ng kahulugan ng paggamit ng pang-abay, tumutukoy pang-uri pang-abay sa mga pangungusap, makakabuo ng pangungusap gamit ang pang-abay, pagpapakita ng tamang pakikitungo sa kapwa.
Meron ba kayong naalala sa ating tungkol sa ating karaan sa klase natin nakaraan?
Number one, ipaliwanag ang kahulugan ng pang-abay. Ano ang, ang naglalarawan, nagbibigay turing sa kilos, pandiwa, katangian, pang-uri, o isa pang pang-abay. Ipakilala ang tatlong uri ng pang-abay. Pamamaraan, nagpapakita ng kung paano gina- ginagawa ang kilos. Panulunan, tumutukoy sa lugar kung saan ginagawa ang kilos. Panahon, tumutukoy kung kailan ginagawa ang kilos. E. Pagtatalakay. Ang, pa- ang pang-abay ay isang bahagi ng ay nagbibigay ng karagdagang impormasyon, tumutukoy sa isang kanahalang pandiwa o sa ibang pang-abay.
Magsitayo ang lahat para sa ating panalangin. Paunahan mo, Ginoong Jasinday.
Ito ay maaaring maglarawan ng paano, saan, kailan, gaano o papakita ang isang bagay.
Magandang umaga, mga bata. Kumusta kayo sa araw na ito?
Mayroong
Mabuti naman. Gagaya ko kayong makilala ay, ay na, nasa kayo na kayo sa mabuting kalagayan.
thirteen uri ng pang-abay. Number one, pamamanahon, panlunan, pamamaraan, pang-agap, pangaayon, panginggi,
Handa na ba kayo sa ating aralin? Bago, bago tayo magsimula sa ating klase, magkaroon muna tayo ng munting sayawan.
nggi, pagkagaano, pamatikan, panulad, kondisyonal, positibo, benefaktibo, pangkukulan.
Maaari ba yun, mga bata? Wow, ang galing naman niyo sumayaw.
Ang pang-abay ay pamamanahon na nagsasaad kung kailan ginaganap o magaganap ang kilos na taglay ng pandiwa.
Magsaupo ang lahat.
Mayroon itong tatlong uri.
Sa ngayon, magkakaroon muna tayo ng pamantayan sa loob ng ating klase.
Una, may panada, walang panada, nagsasaad ng dalas.
Basahin mo. Pamantayan sa, sa loob ng klase.
Halimbawa ng may pananada
Makinig ng mabuti. Ang guro ay nagsasalita.
ng, sa, noon, kung, kapag, tuwing, buhat, mula, umpisa, at hanggang.
Makilahok sa oras ng talakayan. Itaas ang kanang kamay sa sagot o may katanungan.
Kailangan mo bang pumasok ng araw-araw?
Sundin ang mga direksyon.
Tuwing Pasko ay nagtitipon ang silang mag-anak.
Makilahok sa mga pagkakanggawain.
Umpisa bukas na ay dito ka manunuluyan. Halimbawa, nagsasaad ng dalas. Araw-araw, tuwing umaga, taon, taon.
Meron ba kayong naalala sa ating tungkol sa ating karaan sa klase natin
Tuwing Mayo ay nagdaraos kami ng aming pook sa Santacruzan. Nagsisigarilyo siya tuwing umaga upang mapanatili ang kanyang kalusugan. Halimbawa ng walang pananla. Kahapon, kanina, ngayon, mamay, bukas, sandali. Manonood kami bukas ng pambansang pagtanghal ng dulang Pilipino. Ipagdiriwang ngayon ang ng ating Pangulo ang kanyang ika-forty na kaarawan. Sa ating pakikipagkapwa, ang pang-abay ay may malaking papel sa pagpapakita ng ating paggalang, pagmamahal at pag-unawa sa pag-unawa sa iba.
Kayo sa araw na ito.
Ito ay nagbibigay ng kulay at lalim sa ating mga salita ay maaaring magbago ang kahulugan ng isang pangungusap.
Mabuti naman, gagawin ko kayong makilala ay, ay na, nasa kayo ng kayo sa munting kalagayan. Handa na ba kayo sa ating aralin?
Ang mga halimbawa ng pang-abay sa pagtuturing sa kapwa.
Bago, bago tayo magsimula sa ating klase, magkaroon muna tayo ng kunting sayawan.
Pang-abay na pamamaraan naglalarawan kung paano natin tinatrato ang iba.
Maaari ba yun, mga bata?
Halimbawa, mag maalagang inaalagaan ng ina ang kanyang anak.
Wow, ang galing naman sumayaw.
Halimbawa, mag magalang na makipag-usap ang bata sa kanyang guro. Pang-abay sa kapanahunan nagsasaad ng panahon kung kailan natin ipapakita ang pagpapahalaga sa iba.
Magsaupo ang lahat. Sa ngayon, magkakaroon muna tayo ng pamantayan sa loob ng ating klase.
Halimbawa, palagi siyang handa tumutulong sa kapwa.
Ano? Pamantayan sa, sa loob ng klase.
Halimbawa, laging positibo ang kanyang pananaw sa buhay.
Makinig ng mabuti. Ang guro ay nagsasalita.
Pang-abay na namumula nagsasabi ng lugar kung saan natin ipapakita ang pagkakaisa.
Makilahok sa oras ng talakayan. Itaas ang kanang kamay sa sagot o may katanungan.
Halimbawa, samahan siya papunta dala dala niya ang kanyang ngiti.
Sundin ang mga direksyon. Makilahok sa mga pagkakanggawain.
Halimbawa, sa komunidad ay aktibo siya makikilahok sa mga proyekto. Pang-abay ng pagkakaano nagpapahiwatig ng antas o dami pag pagpapahalaga.
Meron ba kayong naalala sa ating tungkol sa ating karaan sa klase nitong nakaraan?
Halimbawa, sobrang saya ko kapag nakikita kong masaya ang mga tao sa paligid ko. Halimbawa, nagpakita mabait nina sa lahat ng nakakasalamuha niya. Bakit mahalaga ang paggamit ng pang-abay sa kapwa? Paglilinang ng kabihasnan. Wala na, wala na ba dahil na kayong mga katanungan? Magkakaroon muna ulit tayo ng, ng individual na aktibidad kung saan natin susukatin ang inyong natutunan sa kakatapos lang ng ating diskasyon. Niyang sa pangungusap na masaya ninang tinatanggap na ang regalo mula sa kanyang kaibigan.
Magsitayo ang lahat para sa ating panalangin.
Ano ang pang-abay na anong uri?
Paunahan mo, Ginoong Justin
Ano-ano ang pang-uri ng pang-abay? Magaling!
Papapangkatin ko kayo ng dalawang grupo at sasagutan ninyo ang mga kat- ang mga tanong bawat pangungusap.
Magandang umaga, mga bata. Kumusta kayo sa araw na ito?
Maliwanag ba, mga bata?
Mabuti naman, gagaling ko kayong makilala ay, ay na, nasa kayo na kayo sa mabuting kalagayan.
Pangkat una, pangungusap: mabilis na tumatakbo si Juan upang maabutan ang bus. Ano ang pang-abay sa pangungusap?
Handa na ba kayo sa ating aralin?
Anong uri nito? Pangkat dalawa, pangungusap: naglaro sila sa ilalim ng puno kanina.
Bago, bago tayo magsimula sa ating klase, magkaroon muna tayo ng kunting sayawan.
Ano ang pang-abay ang ginagamit at anong uri nito?
Maaari ba yun, mga bata?
Sa ngayon, magkaroon tayo ng pasulit.
Wow, ang galing nila sumayaw.
Meron tayong karagdagang gawain: gumawa ng limang pangungusap gamit ang pang-abay na pagpapakita ng kabutihan sa kapwa.
Meron ba kayong naalala sa ating tungkol sa ating nakaraan sa klase nitong nakaraan?
Yun lang, maraming salamat. Yun nagtatapos ang aking Pakitang Guro.